Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang araw sa inyong lahat, no, or gabi sa Pilipinas, madaling araw sa mga kapwa ko OFW sa around the world. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like at share. So ito yung part 3 mga lalabs, mga vayots ng interview ni VP Sara na kung saan ay ibinulgar niya dito na si Martin Romualdez ay nakipag-meeting at nakipagsabwatan sa mga NPA <laughs> para hindi siya atakihin. Ang tanong, payag ba? Okay lang ba ito sa Armed Forces of the Philippines na yung Speaker of the Congress ay nakipagsabwatan sa kalaban ng bayan?
Yung budget ng DepEd at isa yan
Sa Bias Random ko ito nakuha, ha?
rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education. Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila.
Ay. Correct. Tomo.
Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit ba tayo mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang.
Correct.
Diba? Ang susunod nun na halimbawa ko ay yung budget ng Office of the Vice President. Kung makikita nyo, September 2023, merong lumabas na press release ang Makabayan Bloc. Sabi nila, may meeting kami with Congressman Martin Romualdez. Pinag-uusapan namin ang pagtanggal ng confidential funds. September yon. Pagkatapos nun, nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si Congressman Ko at sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara.
Naku. Naku.
Hindi ba siya magagalit? Ang sagot naman sa kanya nung kaibigan ko na congressman, alam mo, si Inday Sara walang
Tatanggalin nila yung confidential funds ni VP Sara dahil yon ang napagkasunduan ni Martin Romualdez at ng Makabayan Bloc at nitong mga makakaliwang grupong komunistang teroristang NPA para hindi na makagalaw si VP Sara para malaya silang makapag-recruit at magpalakas ng kanilang puwersa.
pakialam sa pera yan. Magtatrabaho yan kahit anong budget. Alam niya yan. Dahil alam din niya na limitado ang pera ng gobyerno. Kaya magtatrabaho yan.
Pero panay waldas ng gobyerno.
Trabaho lang ang gusto niyan. Sinabihan siya. Inulit pa niya yung tanong. Tinanong niya yung congressman, sigurado ka ba na hindi magagalit si Inday Sara? Sabi niya, hindi.
Kaya kung makita ninyo, doon sa budget hearing ng Office of the Vice President, ay dinefend namin ng maayos kung paano gagamitin ang confidential funds. Napapabilis ang trabaho, napapadali ang trabaho, dahil nakatarget yung mga proyekto.
Doon sa makakaliwa.
Pero pagkatapos nung plenary namin sa House, ay kaagad na lumabas, di ba? Walang 2 oras, lumabas ang statement ni Congressman Zaldy Co. Ano sabi niya? Unanimous decision ng party leaders under the leadership of Congressman Martin Romualdez, tatanggalin namin ang confidential funds.
Siyempre, yun ang utos ng makakaliwa.
Na inaatake nila ako, ay tinanggalin din nila yung mga iba
Kunwari lang yun, tapos binalik din yun.
Departments ng kanilang Confidential funds.
Usapan na yun.
So nakikita nyo, bumulong ang Makabayan Bloc kay Martin Romualdez.
Nakukuha ang notebook ko dito ah.
At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang NPA, nakinig siya.
Ano? Natural.
At ang ginawa niya, tanggalin yung budget. Alam na nila kung anong gagawin nila bago pa kami pumunta sa plenary ng House. Hindi ko alam yon. Kasi nasabihan na lang ako nung kaibigan kong congressman pagkatapos na. Nung nakita ko na na, nagsabi si Zaldy Co, tanggalin niya ang confidential funds ng Office of the Vice President.
Nako.
So doon ko na lang naintindihan na aatake sila gamit ang confidential funds. Dahil sumunod nun, October ay merong
Ang talino ni VP Sara. Bakit ganito yung light ng cellphone?
Dated na October na audit memorandum ang Commission on Audit. Tapos meron silang October 3 na audit memorandum ang Commission on Audit. So sunod-sunod yun, makita mo. Naglabas ng press release ang Makabayan, nag-defend kami ng budget namin, nagsalita si Zaldy Co, lumabas ang mga AOM ng COA, September, October. Kaya yan din yung rason. Nung nakita na namin at na-confirm namin doon sa audit memorandum ng COA na ito na yon, confirmation ng pag-atake. Kasi hindi pa kami confirm doon sa unang tanggalin namin yung confidential funds sa OVP. Ang kumpirmasyon namin, noong nagba-budget hearing sila, at doon sa budget hearing, tinatanong nila, "Oh, may AOM na ba? Oh, may AOM na ba?" At nakita namin lumabas na. Yun yung confirmation namin na ito yung pag-atake. Kaya nung Fourth quarter ng 2023, hindi na ginamit ng Office of the Vice President at ng Department of Education ang confidential funds. Kasi sabi ko sa kanila, kahit gaanong tamang gamit natin dyan, gagawan nila ng mali yan.
Correct. Tama.
Bubutasin nila yan at aatakihin tayo gamit ang confidential funds. At ang patotoo nito, kung makita ninyo, noong House hearing, noong August 27, 90% ng mga tanong, confidential funds.
Totoo.
Kahit na 2024 at 2025, wala ng confidential funds ang Office of the Vice President. So yan yung explanation ko, mahabang, mahabang explanation ko. Bakit pa tayo mag-question and answer? Para atakihin ninyo ako? Tapos, alam naman nating lahat, Congressman Zaldy Co, Congressman Martin Romualdez lang ang nagdidesisyon sa budget ng bayan.
Madam Vice President, it seems
Kawawa si VP Sara, no? Napasok siya sa patibong. Kasabwat si Bongbong Marcos dito eh, sa 125 million confidential funds na to. Dahil bakit? Doon yun kinuha sa kanya eh. Opisina ni Bongbong Marcos, Office of the President, ang nag-forward ng 125 million sa Office of the Vice President through contingency fund ba yun? So involved dito si Bongbong Marcos. Kung may dapat tanungin man nga dito, ay hindi si VP Sara. Si Bongbong Marcos. Pero siyempre, dahil presidente yon at pinsan ni Martin Romualdez na kung saan ay yon ang nagbobosog ng pera at sumusunod sa kung ano yung mga utos ng Makabayan Bloc at itong mga komunistang teroristang NPA na yan, ay sinusunod ni Martin Romualdez kung ano yung kagustuhan ng mga makakaliwang grupo dahil ginagamit niya iyon para sirain ang Duterte. So, ginagamit din siya si Martin Romualdez ng mga makakaliwa para makakuha ng pera, pondo at magpapalakas ng kanilang puwersa.
There's this great plan against you talaga to destroy you. And speaking of plan, kasi during the budget hearing po, may nagsabi kasi dun na let's stick to our plan. And you also called that person po. Ano po, can you po share about this po? Ano ba tong plan talaga nila during this budget hearing?
Oo. Doon sa budget hearing na nangyari noong August 27, nakita nyo na Meron na silang nakahandang PowerPoint presentation, meron na silang nakahandang audiovisual presentation, meron na silang nakahanda na script na binabasa. At yung isa pa nga na Congresswoman na sabi niya, "Wala akong panahon.
Sobrang liwanag.
Basta mahaba ito, hindi ko mabasa letter per letter."
Congressman Suansing yata yun eh.
Pero kung makita mo, may nakahanda siya na mga sagot sa mga sinabi namin sa Commission on Audit. Legal points na sinabi namin sa Commission on Audit. Bakit napakadelikado ng ginagawa na kinukuha ang mga dokumento ng hindi tapos at hindi final na audit. So kung makita mo, ganun yun, nakahanda sila. Makikita natin na let's stick to our plan, atakihin natin ito siya. Walang kinalaman sa kanyang Office of the Vice President 2025 budget proposal, kundi lahat ay may kinalaman sa confidential funds na matagal nang may kaso, tatlo pa nga ang kaso sa Supreme Court, matagal nang pinapa-audit nila at nagko-cooperate kami doon sa audit. Kaya makikita ninyo eh, kung ulit-ulitin natin yung nangyari noong House budget hearing noong August 27. Meron silang plano na gamitin yon para siraan ako. At hindi lang sila tumitigil dyan. Kung makita ninyo, ngayon naman nasa DepEd budget sila ng pagsira ng pangalan ko. Kahit wala akong kinalaman doon sa mga observations ng Commission on Audit, sinasabi nila na kasalanan ni Inday Sara yan.
At going back po dito sa budget hearing, Madam Vice President, kasi mukhang hindi talaga nagustuhan ng mga kongresista ang inyo pong naging sagot at naglabas nga po sila ng kani-kanilang statement, no, about pa din dito sa confidential fund. And itong si France Castro, nagsabi siya rito nga daw ay posibleng ano, ito ay isang impeachable offense. Ano pang reaction niyo dito?
Hindi na bago ang usapin ng pag-impeach sa akin.
Correct.
Kung babalik tayo nung nakaraang taon, ay nagsalita na si France Castro noong November 2023. Nagsabi na siya, ay pinag-uusapan namin ang impeachment ni Inday Sara at nagbigay siya ng mga basehan doon sa ifa-file daw nila na impeachment. Kaya tuloy-tuloy lang yan na pinag-uusapan openly dyan sa House of Representatives ang impeachment. At lagi nandyan sa gitna si France Castro sa usaping impeachment sa Akin.
Convicted na mukhang pusit.
Unang-una, Wala.
Na nasunog.
Walang misuse ng confidential funds, walang misuse ng funds ng Department of Education. Kaya ngayon, ay pinipilit nilang gawan ng basihan yung mga sinasabi nila na impeachment sa akin. Kaya hindi bago yan na pinag-uusapan ang impeachment. Kasama yan sa plano nila laban sa akin.
1 peso budget ang OVP po. Kung sakaling mangyari po ito, ano ang magiging hakbang po?
Narinig din namin na merong defunding, i-defund daw ang Office of the Vice President budget. Narinig din namin na posibleng piso lang ang ibigay na budget sa Office of the Vice President. Handa kami, handa kami, handa ako sa Office of the Vice President na magtrabaho kahit walang budget. Maliit lang yung opisina namin, maliit lang yung operations namin, kaya kayang-kaya namin na magtrabaho kahit walang budget. Alam naman namin na kaparte yan ng pag-atake. Kaya kami, tutuloy-tuloy lang din kami sa kailangan namin gawin para sa bayan.
Madam Vice President, panghuli na lang po, no? Sa kabila po ng nararanasan ninyo na pag-atake, kaliwa't kanan, at ang kalagayan po ng ating bansa, ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan?
Unang-una, mensahe ko sa ating mga kababayan, huwag silang magpadala sa ingay ng politika. Kung makikita natin sa kasaysayan, lagi talagang inaatake ang Vice President dahil siya yung
Pero hindi sa administrasyon ni Tatay Digong.
tinitingnan ng mga tao na baka magiging sunod na presidente. So lahat ng mga gustong tumakbong presidente ay uunahin nila atakihin talaga ang Vice President. Kaya huwag sila magpadala sa ingay ng paninira at politika. Pangalawa, isa-isahin nila ang bawat papel sa budget ng 2023 at 2024 at 2025. At pangatlo, kailangan magkaisa tayo na tumulong sa mga nangangailangan. Dumadami ang naghihirap na mga pamilya.
Correct.
Dumadami ang nakakaranas ng gutom. Kaya kailangan tayo, kaya kami tutuloy din ang trabaho namin kahit walang budget dahil alam namin na yan yung pinaka-importante sa ngayon, na matulungan yung mga kababayan natin na naghihirap at walang makain. Yan yung totoong problema ng bayan natin.
Once again, ma'am, maraming maraming salamat po sa pagkakataong pinagkaloob niyo po sa amin at nabigyang linaw po ang mga issue nga ngayon na headlines po sa iba't ibang media. Maraming salamat po ni Madam Vice President.
Thank you very much. Shukran.
Tungkol doon sa pakikipag-meeting ni Martin Romualdez sa mga makakaliwang grupong komunistang terorista, o ito yun, oh. Yan yung mga patunay. Oh, yan. Sila Arlene Brosas, si Teddy Casino. Tapos yung pa, ang dami nila, nakipag-family picture pa sila. So, hindi nila ito ma-deny. No, na yung sasabihin, "Ah, hindi yan totoo, sinungaling si VP Sara." Kapag si VP Sara nagsasalita, may kasunod na, tawag dito, may ano siya na mga dokumento, facts. Ayan. So, AFP, men in uniform, mga kapulisan, na kayo yung laging nauuna sa pang-aambos ng makakaliwang grupo. Ano yung masasabi ninyo dito sa revelasyon ng Vice Presidente mismo, ha? Ang nag-reveal na yung House Speaker ng Kongreso nakipagsabwatan sa mga komunistang terorista. Payag kayo niyan? Naku po.